Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na gumamit ng video o litrato ng kung sino-sino ng ibang tao, kahit kaibigan mo, kahit kaklase mo, ng walang pamaalam o pahintulot. Bago po natin sagutin yan, panoorin po natin ang isang educational video na hindi ko sariling gawa.
Inequalities. In generalization, despite efforts to promote gender equality, challenges persist, including a gender pay gap and limited representations of women in leadership positions. Addressing these challenges requires ongoing efforts to challenge traditional gender norms, promote equal opportunities, and dismantle systematic barriers to gender equality in the workforce. If there is no questions or clarifications, thank you and goodbye, class.
Ngayon, sagutin po natin itong tanong na to. Hindi. Kasi kahit educational video yan na ginawa ng classmate mo, bawal pa rin gumamit at i-upload sa iyong social media platform, social media account ng walang pamaalam. Alam mo ba, bawat video na nagawa at nailagay sa Facebook, YouTube, Discord, Instagram, Twitter, TikTok at kung at kahit anong social media at pati sa Google Drive ay nagagamit para magpakita ng impormasyon o magsalaysay. Bagamat yan ang rin ang iyong layunin sa video mo, hindi rin po tama na gumamit ka ng videos ng ibang tao kahit kaklase mo pa yan. Kahit crush mo, kahit girlfriend mo, boyfriend, kahit kapatid mo, bawal. Bakit? Kasi ayon sa Intellectual Property Code of the Philippines o Republic Act eighty-two ninety-three, bawal ilabas ang gawa ng walang pamaalam o pahintulot mula sa tunay na may-ari ng gawa. Kasi kasama po ang mga vlogs sa intellectual property rights ng tao, sa karapatang ari. Pero hindi lang itong nasabing batas ang nilalabag kung gagamitin mo yan at ipopost mo yan sa iyong account. Labag rin po sa privacy rights ng tao at pati kalooban ng tao kung ipopost mo ng walang pamaalam. Pwedeng magalit sa'yo ang iyong kaklase, kaibigan o kung sino man kung ginamit mo ang kanyang video para sa iyong account ng walang paalam, ng walang pahintulot. At kung ayaw ng tao na ilagay mo ang mukha niya o ang boses niya sa video mo, eh, bawal talaga yan. Kaya dapat think before you post. Isip-isip muna pag may time. Tama lang po na gumawa ka ng sarili mong video kahit travel vlog, educational video, at sariling boses lang ang gagamitin mo, sariling tinig lang sa mga videos mo sa iyong social media account. Pwera na lang kung papayag ang, ang isang tao kahit kaklase mo, kaibigan mo, na gamitin ang mukha o boses, tinig nila. Kasi ang pagiging malikhain ay isang paraan para panatilihin ang respeto at kapayapaan. Ikaw, tama ba yung ginagawa mo? Ano ba talaga sa tingin mo?